This is inexcusable. Parang biktima pa siya na ang bait niya, gusto niyang tumabi. There are talks of ostentatiousness and extreme wealth, private planes, supposedly more than ten houses in Forbes Park. But to defend the speaker that he's a victim in all this, it's, it's appalling to the Filipino people. At the end, he would not even explain the corruption in the budget that he allowed.
Atin nyo pong napanood at narinig itong si uh, Karen Davila na kung saan ay galit na galit dito kay Martin Romualdez dahil kahapon ay uh, usap-usapan yung paglitaw ni Martin Romualdez after ng mga iskandalo at issue na kinasasangkutan ng kanyang pangalan. Ang posibilidad na magiging uh, state witness itong dating Speaker of the House na si Martin Romualdez. So ikinagalit ito ng publiko mga kapolitika, ikinagulantang at ikinadismaya ng uh, mga tao ang isang uh, politikong sangkot sa pinakamalaking korupsyon sa ating bansa ay magiging state witness daw. So kahapon kasi October fourteen ay pumunta sa I C I itong si Martin Romualdez kasi inimbitahan siya ng uh, komite para isiwalat yung kanyang malalaman. Ano ba yung proseso ng uh, ano ng budget hearing dito sa Kongreso kasi dating Speaker of the House ito. So inimbitahan siya at nanumpa siya. At uh, sabi niya ay, sabi ng mga uh, insider doon sa I C I, ito daw si Martin Romualdez ay nilaglag niya itong si Zaldy Co. Okay? So yan ang mga nangyayari at uh, yung kinatatakutan natin mga kapolitika na hindi siya ang madiin dito sa kaso kundi yung mga maliliit lang. So despite doon sa mga sinasabi at uh, itinuro mismo siya ng uh, bagman itong si Martin Romualdez at si Zaldy Co ay hindi sila mapaparusahan. Talagang nakakahiya na yun sa justice system natin mga kapolitika. At uh, sabi nila wala naman daw kasing direct na ebidensya na tumutukoy dito or nagtuturo dito kay Martin Romualdez bilang mastermind dito sa maanomalyang uh, flood control project. Well, ang masasabi ko naman, hindi naman kasi ipinagpatuloy yung hearing dito sa uh, Senado, dito sa flood control sa Blue Ribbon Committee. Hindi na nagpatuloy yun kung kaya paano pa nila mailalabas nung mga nagtistigo, di ba? Yung mga bagman at yung mga uh, nagde-deliver ng limpak-limpak na salapi doon na nakalagay sa maleta.
So wala na talagang ebidensya na lalabas doon mga kapolitika kasi yung uh, hearing nga ay pinatigil na. So kung nagtuloy-tuloy na sana yung hearing at dinala ng mga state witness yung kanilang mga ebidensya na naglink dito kay Martin Romualdez, Zaldy Co at even siguro sa Malacanang, ay yun sana ang pinakahinihintay ng lahat. Subalit nakakalungkot na hindi na nila pinagpatuloy yung hearing na yun.